R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jonathan.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mabdos ko. Ug mao ni ang rason ngano makigbuwag ko nimo.
Sa? Kinsa man?
Si Mike.
Mike? Nga tiil ninyo?
Oh, Jonathan.
An?
Saus, sige mugtok eh. Daghan pagbabae ba eh? Daghan pag maila-ila. Pareho sa no.
Kinsa?
Kanao. Kana na kinusaran ba? Ano ah?
Oh.
Hmm. Ah. Uy, na. Uy, nigawas man.
Sundan ako, bay.
Ha?
Miss? Hi, miss. Okay ra ka?
Uh,
Oh, tubig oh.
thank you ha. Dili gyud ko anad mo inom gud.
Unya, nganong inuman ka?
Duna lay problema sa bahay.
Ah, ako diay si Jonathan. Ikaw?
Kyra? Manguyab ka nako?
Kana kung way masuko. Tao-tao naman sa tanang sige kuyog. Ug ang kuno nako. Nakagusto na ko nimo.
Oh.
Kung imo lang kong sugton, isaan nako. Dili tagi ka pasakitan.
Oh. <sighs> Ang tinuod, Jonathan. Nakagusto na sad ko nimo.
Oh.
Pero dili ko sure kung makakomit ba gyud ko nimo. Naa ko'y obligasyon sa amo gud.
Nganom de. Magtinabangay lang gud ta.
Kaya andam ko nga musabot o mudawat sa imong sitwasyon. Hatagi lang ko chance.
Sige, good. Oo na. Gisugot na tika.
Yes. Thank you. Isaan ako. Dili ta gid ka pasakitan.
Mag-ipon ta?
Hmm, total, naa naman ta sa saktong edad. Nya, naa kay trabaho. Ako sab, naasab ko.
Oh, sige. Pwede ra sad.
Oh, naunsa man ka? Nganong, wa man naman doing ng naong nimo.
Nagunaw na ako gud kon unsaon pag-igo sa akong sweldo ron. Unya mohatag pa ko sa akong igsuon nga nag-eskwela.
Langga, nganong pirmi naman lang ikaw mo'y maproblema ana.
Langga, nisaad ko nilang mama ug papa nga motabang ko pa eskwela sa akong manghod. Bisan pa og maglain akong puyo.
Okay naman ang mutabang ka. Pero dili masad maayo nga himuon nimo obligasyon ka ng butanga kay in the first place, <laughs> dili makaobligado.
Langga.
Okay niyo. Gamita lang sana eh.
Ha? Sure ka? Unya, ikaw?
Ayaw kabalakan ako. Kaya ra nako pangitaan og paagi.
Salamat langga ha.
Way kaso lang ga. Pero unta, i-consider na nimo imong kaugalingon sunod. Ha? Pila na ka katuig nga nanarbaho pero hangtod karon wa gyapon kay savings. Dili man gud pirmi nga naa tay trabaho, simba ko oroy. Simba ko lang. Manaktak ang imong kumpanya o baka ang ako ang kumpanya nga gitrabahoan.
Salamat langga. Ah, sige lang. Makigistorya ko nilang mama bahin ani.
Bag-o ganin ng sweldo. Nya, maghuwam ka kwarta.
Sige na, baby. Ilisan lagi na ako sunod sweldo.
Ay, unsa naman ka bay, uy. Sa una, di mo nang takay ng ana. Pero, migo ko ta. Sige, pamuman, pamuman ta ka. Pero siguro, ah, lista naman nagsweldo ha, kay naasuy gamitan na. Pila man imong huwaman?
Ni-file og bankruptcy ang among company. O giingnan mi tanan sa among supervisor nga papangitao na lang mig laing trabaho.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Unya, unsa man na nimo?
Oh, mangitag laing trabaho.
Kumusta?
Huwag yapoy ayo. Bisag asa na lang ko nang apply pero underqualified ko.
Mao ba? Ah, sige lang eh. Ay kabala ka. Makakita ra lagi kag lain. Salig lang sa Ginoo.
Maayo! Maayo!
Oh.
Oh. Uy.
Na.
Ang landlady man ron.
Wa na. Maningil na na ron.
Ha? O di nimo mabayar eh. Di ba mihatag man ko nimo og advance?
Ako nang gihuwaman kay gipadana ko nilang mama gud. Nagsalig man ko nga naa pa ko'y madawat nga last pay. Nya wa naman diay.
Kaira.
Langga, sorry kaayo. Nagabot-abot lang gyud ang malas ron.
Oh, ikaw na. Nahilom na. Sige lang. Um, nakahuwa may noon ko sa kong kauban. Kanalay akong ibayad.
Salamat, langga. Salamat kaayo sa pagsabot.
Unsa bay? Nangita kag part-time job?
O bay?
Nga naman. Gikuwangan pa kasi mo sweldo.
Um, kinahanglan ko ba yun eh? Wa pa man gud makakita og trabaho gud si Kyra gud.
Ha? Unya? Imong sauon ang tanan? Apil ang obligasyon niya sa iyang pamilya?
Bay.
Iya palabi bay. Uy. Dili sa tanang higayon, sulbaro nimo iyang problema. Basin maura niya na hinungdan nga magkabuwag mo tungod kay napuno na ka.
Bay Edward. Naa kay trabaho?
Oh, maayo gani kinadawat ayon ko sa call center. Dili hinuon kayo dako og sweldo pero maayo na lang kaysa wa.
Oo, sakto gyud na langga. Nya kanus-a pa ka magsugod? Sapatos para nako?
O langga, para imo na.
Tempa. Pero usa pa man ka kabuan, di ba?
Oo. Unya kay naa may nagpautang og sapatos nga kauban namo. Nya pwede ra man sa kuno three gives. Mautong ni kuha ko para nimo. <laughs> Maayo na lang ni makabawi ko nimo sa tanan nimong natabang nako. Kamay ra gani ni kumpara sa mga natabang nimo nako, langga.
Lang, langga, okay ra man gud. No, makuha na sa imong sweldo niya na tungod ini.
Ayaw na gud na langga. Pasagdi lang gud ko nga makabawi nimo.
Okay, sige. <laughs> Salamat ini ha.
Wow! Bag-og sapatos na. Murag, nakakaahon na tayo ngayon ah. Ha? Hmm?
Si Kyra ini bay oy.
Ha?
Yang gihatag nako.
Uy, mao ba, bay?
Oh, gusto, ah, gusto ko na siyang mamawi sa tanang natabang nako niya.
Namawi day. Aw, dako ni siya sweldo ron, bay. Mahal mo ni sapatos, oh.
Ambot. Di man siya musulti nako. Ang iyang gisulti nako nga mm, dili man kuno ingon na kadako ang iyang sweldo.
Aba, sila sponsor. <laughs> Joke ra, bay.
<laughs> Bye, Edward.
Basig na sponsor.
<sighs> Di na mahinamawa sa kung nahon ang gisulti ni Edward. Iyapag na ko. Nagkuberting time na ko ini. <sighs> Ay pag i-surprise visit na ako si Kyra sa ilang trabahoan. Pabuton lang ako nga mugawas siya sa building. Tinggawas na maron nila. Nana siya. Oh, kinsa man ang iyang kuyog. Murag mature naman na nga lalaki.
Sure ka nga ihatod ko nimo sa amo?
O lagi.
Wala sila makakita na ako.
Okay, sige. Asa man mo gi-park imong sakyanan?
Oh, kinahanglan mag-una ko sa among bahay. Magdali ko pa uli. Magduha naman ka oras sukad nga naabot ko dinhi sa bahay. Pero hangtod karon, wa pa magyapon sila maabot. Lain ang kung hulahon na da. Bitaw ka na ko sa Kyra, pe. Kano kang wa pa magyud siya. Sa namang orasa? Oh, dili makontak. Sila na ron.
Kinsa man to naghatod nimo?
Ah, kato. Amo tong T L.
Saman, uyab to nimo?
Ha? Uya ba?
Anong dugay mo ka na uli?
Ah, kuan. Nanghagad man gud siya og
Unsa iyang gihagad nimo?
time para gud. Naunsa man ka?
Nahibaw na kay ko sa mga lihok ka ng klasiha sa tao, Kyra. Ilabi na to nga may edad na.
Gidudahan ba ko nimo?
Nga naman, duna ba ko'y angay dudahan?
Jonathan!
Basig naa gyud. Nagpahatod gud ka dinis bay. Aon sa man? Minyo na ba to tawhana? O misugot ka nga mahimong kabit? Pila man sa niyang ihatag nimo? Tingalig ba utong imong gi palit sa mga material nga mga butang tungod kay dunay maghatagan nimo? O ba ito tawhana?
Tsa! Bisag nagdako ming dili hayahay ang among kinabuhi. Pero wa mitudlo sa akong ginikanan nga mangitag kwarta sa hugaw nga pamaagi. Sa pila na to katuig, ni kausa wa mahimong away na to ang selos. Pero karon, all this time nagtuo kog dako imong pagsalig nako, Jonathan. Pero mabaw ka man ay kaayog pangutok. Nagdugay mi tungod kay nanghagad og kaon among T L namo. Daghan mi, dili kay ako lang. Og na timing lang nga kami ra imong nakita. Tungod kay ako ang pinakalayo og bay sa tanang mga kauban ako sa trabaho nga iyang gihatod human mi niya gilibre kaon. Karon kung nagduda kas tanan akong gipanulti, pwede ka moadto sa mga trabahoan ug pangutan-on nimo sila.
Kyra.
O kung mahibawaan nimo nga wa gyud ko mamakak nimo, magbuwag ta, Jonathan. Kay dili ko gusto nga dudahan ko nimo bisag wa kay igong ebidensya.
Kyra. Sorry na.
Wala ko mag-expect nga masulti to nimo nako kanina.
Sayop kita nako.
Dili ko pareha sa imong ex, Jonathan. Nagtarong ko sa akong pagkababae.
Hibaw ko. Sorry na. Love lagi ka. Nahadlok lang ko nga mawa ka nako.
Love man sad ka. O bisag kausa, wa ginabusod sa akong huna-huna tanang gipasangil nimo nako.
Sorry na. Pasaylo ako lang ka. Isaad nako. Dili na mausab.
Angay lang. Kay kun usbon pa gani to nimo, dili na gyud ko magduha-duhag pakigbuwag nimo.
Kyra.
Lisod ning may trauma ka sa imong kaghapon. Kay bisag nagtinarong ang imong partner karon, dili kalikayan nga imong madudahan. May na lang gani kay gipasaylo pa ko ni Kyra sa ako mga dili maayong nasulti niya. Na-realize pud nako nga angay lang nga mosalig ka sa imong partner kaysa magkabuwag mo tungod lang sa selos nga way basihan. Gipractice gyud nako nga mas patasan pa nako ang akong pagsalig kontra sa akong mga pagduda. Mao nga karon niya, minyo nami ug may usa na ka anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagi ni Jonathan nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, A Smile in Your Heart. Kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Jelly Haka, ug sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.